Ako ngayon, La Laguna mga idol, ako po ay namalengke. Nagbili po ako ng bigas, ang pang-ulam namin, tinapay po, tapos yung pong bigas, ayun, tapos yung pang-ulam namin, may baboy, mayroon pong isda mga idol. Ito po ako ngayon sa La Laguna, ako po pabalik na mga idol. Wala akong mabiling ulam doon sa may amin ay. Kaya gayon. Oo. Sana kayo? Pasana kayo? Pasana kayo?
Sa punta ro sa malayo ng bundok.
Ay, oo, nakita ko na nga sila doon. Yung Daudong. Saka, ayan, lasing ka siguro.
Tinanghali ako ng gising.
Lasing ka ano.
Hindi na masarap ito. Dog ko, sarap na inom ay.
Ah, ah. Ah, sige, oh, sige, ingat kayo. Ah, ingat. Yan po yung aking kaibigan mga idol na ano, mahilig sa inom, ay papunta ng bundok at sila ay maglulukad. Ay tinanghali daw po siya ng gising. Ito po mga idol ang barangay La Laguna dito sa amin. Oh. Yung bang palipalingkihan ba? Ito yun, oh. Hanggang doon sa dulo na yun. Pag ganyan, yan, mga sarado pa lang po yung mga tindahan nila mga idol. Ayan, tindahan ng piniritos na manok. Yung choktogo, ayun. Ay, oo nga, chicken. Sarado pa. Bibili sana ako, wala naman, sarado pa. Balik ko mamaya pa mga idol ang kanon. Bukas, mga bandang hapon pa. Dito po ako ngayon sa sasakyan. Oh. Paalis na po ako mga idol. Ako po'y papunta na sa bahay sa bundok. Doon po sa amin. Sa ano po yan. Sa Lopez Quezon po yun mga idol. Sige po mga idol, salamat po at magandang umaga po. Thank you po mga idol.